Iba't ibang pananaw ang mga mamamayan ng ating bansa tungkol sa tunay na kahulugan ng nasyonalismo. Para naman kay Anthony Smith, ang nasyonalismo ay isang pagkilos upang makamit at mapanatili ang isang gobyernong nagsasarili.
Ang nasyonalismo ay ang pagkilos ng mga lupon ng tao na nagmula sa iisang lahi na pinagbuklod ng iisang mithiin tungo sa pagkamit ng malaya at nagsasariling pamahalaan.
May mga tatlong pananaw patungkol sa likas na katangian ng nasyonalismo, ang, ang, ang primordialism, modernism, at ethnosymbolism. Para sa mga ethnosymbolist, ang pag-usbong ng isang nasyon ay dulot ng mga bagay na sumisimbolo sa kanilang ipinaglalabang mga paniniwala.
Ano?
Bilang Pilipino.
Ayun.
Oh, Pinoy nga. Pinoy na Pinoy.
May malasakit ka sa bayan mo.
Ah, kayo po. Kahulugan ng nationalism.
Love for country.
Pluma ang siyang rumerepresenta sa mga ilustrado o mga Pilipinong nakapag-aral. Sinasalamin nito ang edukasyon na siyang nagbigay daan upang mamulat ang mga Pilipino sa sitwasyon na kanilang pinagdaraanan ng mga panahong iyon.
Ayon kay Tomas Pompino, ang panulat ay mas makapangyarihan kumpara sa espada. Ito ang siyang ginamit ni Gat Jose Rizal na instrumento upang maipahayag ang kanyang saloobin ukol sa pang-aapi ng mga mananakop. Ito rin ang nagsilbing kanyang armas tungo sa inaasam na kapayapaan.
Ang Luneta Park na dati ay Bagong Bayan ay maituturing na simbolo ng makakapagpaalala sa bawat Pilipino ng pagkamatay ni Rizal.
Inakala ng mga Espanyol na sa pamamagitan ng pagpatay kay Rizal ay ang pagkamatay rin ng pag-asa ng mga Pilipino na makamit ang kalayaan na dati nang sa kanila. Ang ating pambansang awit ay tumatayong tinig na kumakatawan sa buong sambayanang Pilipino, na siyang gumigising at bumuhay sa naglalagablab nating damdamin na makamit ang ating inaasam na malayang Pilipinas.
Ang bawat watawat ay may kanya-kanyang istorya at may iba't ibang pinagdaanan. Ang pagbabago nito ay dulot ng sari-saring dahilan alinsunod ang di magkakatulad na kinahinatnan.
Iba-iba, ngunit halos iisa. Ito ang mga watawat na sumasagisag sa sigaw at mga ipinaglalaban ng bawat Pilipino. Di lamang noon, kundi hanggang sa ngayon.
Sapat na ang mga ito upang maipaliwanag ang mga pangyayari sa nakaraan, na sumisimbolo lamang sa mga organisasyong nabuo ng mga Pilipinong nag-aklas. Sa kabilang banda, ang watawat na ating ginagamit ngayon ay siyang simbolo ng tunay at matagumpay na kasarinlan.
Lingid sa ating kaalaman, ang iba't ibang anggulo ng ating buhay, simple man o hindi, ay kumakatawan sa mga kaisipan at pangyayari na nagbibigay daan upang mabuo ang isang matatag na lipunan. Ang ideya ng nasyonalismo ay dulot ng pinagsama-samang hirap at sakripisyo ng mga personalidad mula sa iba't ibang larangan tulad ng sining at panitikan.
Isang makapangyarihang aspeto rin ang kultura sa pagpapalaya sa mga nakakubling saloobin at pigil na tinig ng hinaing. Anumang paghihirap ang dinanas nating mga Pilipino sa ilalim ng mga mananakop.
Anumang dagok ay atin ang nalampasan. Patunay ito na ang pagmamahal sa bayan ay hindi kailanman mawawala.